6 na taon nang may sakit na stage 4 breast cancer ang ina ni Raymond na si Nanay Melinda. Simula nang ma-diagnose ng naturang sakit ay pabalik-balik na raw ito sa ospital at sumasailalim sa walong sesyon ng chemotherapy, kasabay ay ang maintenance para sa 5 taon.
Dati, every 6 months ang CT scan. Pero ngunyan po, every 3 months na kasi so last niyang result kan si CT scan is medyo naglakop sa, nag-ano na sa lungs. So, bigdagdagan si ano kang bulong niya. Oo po. So, after, ini naman, after 3 months naman, ilingon naman si resulta kung ano man ang nangyari, nagdakul ba o nagbawas.
Dahil sa tulong na natanggap mula sa Kapuwerte Medical Assistance, na isa sa mga prioridad na programa ng provincial government ng Camarines Sur, ay hindi na poproblemahin pa ni Raymond ang 28,000 pesos na pambayad sana sa CT scan ng kanyang ina.
Dakulaon pong tabang, ma'am, ang naitatao po kan Kafuerte samuya. Bako lang samuya, siguro sa mga iba pang nangangaipo, lalo na pag-arog kani medyo dakula na, lalong-lalo na samuya na ako lang nagbubuhay pati sa ano ko, sa pamilya ko.
Si Tatay Reynaldo, 52 anyos ng Milaor naman, ay 27 taon nang survivor sa isang malagim na aksidente, dahilan ng pagkawala ng kanyang isang kidney. Lumapit ito sa Kapuwerte para maikonsulta sa espesyalista ang pananakit ng kanyang tiyan.
Ang namati ko po niyan sa tula, gusto kong maaraman na kung dahil saro na lang po kaya ang kidney ko. Yan na kakamati ako na, kuyan. Gusto ko pong maaraman lang para mabulong pa po.
Ngayon ay hindi na mababawasan pa ang kinikita nito sa pagko-construction na pambayad sana sa laboratory fee dahil sa tulong na nakuha niya mula sa provincial government ng Camarines Sur ay malalaman niya kung mayroon ba siyang iniindang karamdaman.
Pasalamat po ako dahil igwang arog po kani na programa. Dakulang tabang po sa mga saradit na nangangaipo.
Sa mga nais humingi ng tulong medikal ay bukas ang opisina ng Kafuerte Satellite Office sa BMC Road, Naga City. Marge Serico, CSN.